Magalit ka na, magalit ka na, She.
Ah, puta, di ka pag-iyak. Di na ako kaya Blackberry mo, kaiiyak ka. Wala sa akin.
Love is love.
Labis na nalulung ay mo
Akin na yun.
Sarap.
bawat saglit.
Yan, bumaba kasi.
Ah, kanino?
Kapag naaalala ka,
Wala!
wala naman akong magawa.
Uy! Sino ginugulo mo yung kinakanta ni Bon?
Ay, man, doon ka kasi against the light. Doon ka.
Wala sa akin, mami! Hindi kita kinikita.
Umuwi ka na, baby.
Against the light.
Di na ako sanay nang wala ka.
Nakakala!
Talaga nilapit mo.
Mahirapang mag-isa. At sa gabi hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay ko puno ng
Wala sabi niya. Antare! Antare, mag-shield ako ganun. Sige, mag-away na kayo.
Joy! Kina kinakanta ka nga ni Bon eh.
pag-ibig. At tanging ikaw lang umapawi sa mga luha.
Tumayo ka dyan, tumayo ka dyan.
Nagla...
Okay.
Ay, basta!
Nag... Na... Na...
Basta! Basta, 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 basta!
Wait, wait. Nag... Nag...
Nag.
Naglalagay ng ngiti sa mga labi.
Ayun na, ayun na, game.
Wala.
Umuwi ka na, baby.
Hindi ka na virgin! Wala kilig.
Na
Yo!
mahulog ang loob mo sa iba.
Ano ba yan? Tawag agad! Sira mo moment ko eh.
Nakakabalisa,
Ayun kasi oh.
Nakakabasa.
nakarunuwa naman sana.
Ganun pala kayo tayo, no? Sa lalim ng una.
Oh, may sarili akong cellphone!
Umuwi ka na, baby.
Basta ako may sarili akong phone.
Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa.
Ah, mag-isa ano?
At sa gabi na hanap kita.
Mag-isa. Mabasa. Kumapansin kasi. Tumingin ka sa kanya.
Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka?
Nakakatantalizing eyes.
Kung puno ng pag-ibig, ikaw lang ang pumapawi sa mga luha, naglalagay ng ngiti sa mga labi.
Umuwi ka na, baby.
Umuwi ka na, baby.
Baby.
Umuwi ka na, baby.
Maaga pa, Daddy.
Umuwi ka na, baby.
Maaga pa, Daddy. Bon!
Tanghali pa lang na.
Umuwi ka na, baby.
Mainit po.
Alas dos pa lang, Daddy.
Umuwi ka na, baby. Umuwi ka na, baby.
Ayoko, Daddy.
Umuwi ka na, baby. Umuwi ka na, baby.
Kiss! Kiss!
Naka-video yung gago. Naka-record ba yan?
Oo naman.
Oo. Okay lang, wala namang niya.
I-upload niya agad.
Wala namang, oh, hindi naman siya niya.
Tanong speech mo na yung ano.
Hindi ako din yung mas monster lang.
Bye, June. Bye.
Hola! Adios, amigo!
Kapal ang mukha mo, Diego.